Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po guys ay Ber months na. Yay! At so makakarinig na tayo ng mga Christmas songs. Ayan. So usually po guys, pag Ber months ay tinutugtog na sa ating mga radio stations o kaya sa ating mga malls, sa shopping center, yung mga Christmas songs. At saka guys, pakinggan nyo to. Ito yung pinapakagusto-gusto kong Christmas songs. Okay, listen. Makinig po tayo. So, ayan po guys, ang paborito kong Christmas songs. Ayan. So, ngayon po guys, ang i-share ko sa inyo, kasi may nagtatanong po sa akin kung paano ko daw uh, ma-split yung uh, ang airlines booking niya na may kasama po siyang isang senior at saka isang regular passenger at saka sa isang baby. Ayan. So, stay tuned po guys. So guys, bago po natin ma-split yung booking ay dapat po nating malaman na kung ang pasahero ay isang senior citizen at saka isang uh, infant ay hindi po siya pwedeng ihiwalay. Ayan. Kasi yung senior citizens po at saka yung uh, baby ay parang uh, consider po sila na as priority passengers. Ayan. So hindi po sila pwedeng split. Maliban na lang po kung meron silang regular passenger o isang adult sa hindi po nabilong sa senior at saka hindi infants. Ayan. So kung gusto niyo pong split ang inyong booking na ang halimbawa yung booking niyo ay isang senior at saka isang infant ay hindi po siya pwedeng split. Ayan. So dapat po nating tandaan. So kung gusto niyo pong split ay dapat may kasama pong isang regular passengers. Pero pag yung uh, booking nyo po ay isang senior at saka isang baby o kasi infant ay hindi po siya pwedeng split yung booking. So ayan na po ang ma-share ko. Thank you for watching.